Nagpaliwanag si Senadora Imee Marcos kaugnay sa paratang ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongala, Bongalon sa umano'y pag-realign ng thirteen billion pesos na pondong cash grant na hindi natanggap ng four point three milyong Pilipino. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Mariing itinanggi ni Senator Imee Marcos ang paratang ni Congressman Raul Angelo Jil Bongalon ng Ako Bicol Party List na halos nine hundred thousand households o nasa four point three million Filipinos ang hindi nakatanggap ng cash grants noong nakaraang taon matapos itong i-realign daw ang thirteen billion pesos na Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng D S W D. Sinabi ni Senator Marcos noong September twenty twenty-two hearings para sa twenty twenty-three national budget, inihayag ng D S W D na batay sa kanilang mga financial reports, tanging forty-five percent lang ng four-piece budget ang nagastos at tatlong buwan na lamang ang natitira para gastusin. Para daw maiwasan ang bantang ibalik ang hindi nagastos para sa four Ps, inirekomenda nito na ang balanseng eight billion ay ilipat sa mga proyekto ng D S W D na madaling maisakatuparan gaya ng Kalahi Seeds, Quick Response Fund para sa mga sakuna at ang A I C S. Dahil umano dito, naisalba ang eight billion para sa four Ps at napakinabangan ng napakaraming marginalized sectors. Inihayag pa ng senador na sa kabilang banda ang pagbawas ng five billion sa A I C S ay nangyari matapos itong irekomenda ang halagang iyon sa bersyon ng Senado sa budget. Pero tinanggal ito ng nagsamang kapulungan ng Kongreso dahil sa kakulangan daw ng fiscal space matapos ang COVID nineteen pandemic. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.